Isang uh, mapagpalang uh, umaga po sa ating pong uh, mga kababayan na Luzon, Visayas, Mindanao, Kuya Mamo po. At uh, muli po tayong uh, nagbabalik uh, dito po sa ating YouTube channel upang uh, muli nating uh, pag-usapan mga kababayan yung mga nagiging kaganapan uh, dito po sa ating bayan. Uh, so bago tayo tumulak mga kababayan sa ating topic, ay uh, binabati ko muli ang aking mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao at ang ating mga kababayan nariyan sa Bayong Dagat. Magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay uh, nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, uh, pag-usapan po natin mga kababayan sa araw na ito ay uh, yung pong uh, political rally ano ho, ng uh, alyansa ng uh, bagong uh, Pilipinas dito po sa Cagayan de Oro. Talaga namang uh, makikita natin na hindi po uh, mahulugang karayo mga kababayan na ito pong mga dumalo ano ho. At uh, talagang uh, punong-puno mga kababayan yung uh, covered court na uh, napakalaki. So, ang uh, tanong dito mga kababayan ay uh, talaga bang uh, wala na po sa uh, pamilya Duterte ang uh, suporta ng uh, mga taga Mindanao? Bakit uh, dito po sa video ito na ating uh, ipapakita maya-maya lamang ay uh, talagang uh, namumutiktik mga kababayan yung uh, ating uh, mga kababayan nariyan sa uh, Mindanao ano ho, at uh, talaga ng mga sinalubong uh, ng uh, masag, masigabong uh, palakpakan na ito pong ating uh, Pangulong uh, B B M. So uh, ito po mga kababayan, panoorin po natin yung uh, video at uh, para naman uh, makita ito ng mga D D S at uh, sila po ang uh, nagsasabi na wala na pong uh, suporta yung mga taga Mindanao dito po sa ating Pangulo.
Muli ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Maaari na po tayong umupo. Para sa panimulang bahagi ng ating programa, inaanyayahan po natin si Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy upang magbigay ng kanyang pambungad na talumpati.
Ayan, uh, makikita natin mga kababayan, ano ho, ito pong uh, loob ng uh, covered court na napakalaki ay uh, talagang uh, namumutiktik yung ating mga kababayang uh, dumalo po sa uh, political rally nito pong si uh, P B B M. So talaga namang uh, napakadami pa rin ano, yung mga uh, supporter ng uh, alyansa dito po sa Cagayan de Oro sa Mindanao. So makikita natin mga kababayan na talagang uh, napakalaki pa po ng uh, suporta ng ating uh, Pangulo ano, dito po sa Mindanao. Kaya naman ay uh, talagang uh, ito pong uh, grupo ng P D P ay talagang uh, wala na pong puwang ano, sa politika. Malamang na hindi na po talaga makalusot kahit na isa sa kanila, sapagkat uh, mismong uh, kanilang uh, balwarte mga kababayan ay talagang uh, nakuha na po yung uh, simpatiya ng uh, alyansa ng uh, bagong uh, Pilipinas. So makikita naman natin yung uh, video kanina, talagang namumutiktik yung uh, mga taong uh, dumalo dito po sa uh, political uh, rally ito. So kayo na po mga kababayan ang uh, bahalang uh, humusga, ano? Dahil uh, dito po sa video talagang uh, kita-kita naman natin talaga na napakaraming uh, sumuporta dito po sa uh, grupo ni Pangulo. Ano ho? Well, uh, mga kababayan, kung uh, ihahambing natin ano ho, dito po sa uh, Team Suka, yung uh, kanilang uh, mga political rally mga kababayan ay uh, dinaraos na lamang po sa mga basketball court. At uh, ayon po sa kanila, mas uh, maganda raw na sa basketball, basketball court ito po uh, dinadao sapagkat uh, makikita ano, sa camera na talagang siksikan at uh, di na po uh, mahulugang karayom ayon po sa mga vlogger ng uh, D D S. Ano. So alam naman natin kung gaano kalaki naman po yung uh, uh, basketball court, ano ho, at uh, hindi naman po tayo uh, inosente ano ho, pagdating sa sukat ng uh, mga basketball court. So kung ihahambing dito sa pinakita nating uh, video kanina mula po yun sa Cagayan de Oro, ay talagang napakaluwag ano ho, ng uh, covered court na yon at uh, hitik na hitik talaga yung mga taong uh, dumalo dito po sa uh, political rally ng uh, alyansa ng uh, bagong uh, Pilipinas. So ito lamang po mga kababayan, doon po sa ating uh, mga uh, loyalista, ano ho, at uh, itong mga P B M uh, supporter ay uh, talagang uh, saludo po ako sa inyo at uh, hindi rin po kayo nagbabago sa inyong uh, paniniwala na talagang ang uh, tanging uh, makakapag-ahon ano ho, ng uh, bansang Pilipinas ay talagang itong ating uh, Pangulo ngayon. So pansamantala, ito muna po ang ating uh, impormasyong uh, ihatid ano ho, dito po sa ating mga kababayan na sumusubaybay dito po sa mga rally, ano, sa mga political rally ng alyansa. Kuya Mamo po, at uh, muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang muli nating uh, talakayin yung mga napapanahong issue dito po sa ating lipunan. God bless at uh, bye-bye!